BeaAlonzo, iniiwasan si SueRamirez. May kumakalat na usap-usapan na nagkakaroon daw ng hindi pagkakaunawaan o pagkakaiwasan sina Bea Alonzo at SueRamirez ayon sa mga netizens bagamat hindi pa ito opisyal na kinumpirma. Ang intrigang ito ay may kinalaman sa relasyon ni DominicRoque, na dating karelasyon si Bea at kasalukuyang karelasyon si Sue. Dahil dito, nagsimula ang mga chismis na may hindi pagkakasunduan ang dalawang aktres, lalo na't nagkaroon ng pagkakataon na magkita sila sa isang event na parehong dinaluhan ng mga taong may kinalaman sa kanilang buhay. Ayon sa mga ulat, ang naturang event na dinaluhan ng DominicRoque SueRamirez duo ay ang Christmas party ng isang kilalang beauty clinic, kung saan pareho silang endorser ng brand. Ang naging kontrobersya ay si Bea Alonzo, na endorser din ng nasabing beauty brand, ay hindi dumating sa event. Ang pagkakaroon ng isang no-show na kapuso actress sa isang event na kinabibilangan ng ibang mga personalidad na may kinalaman sa kanya ay agad naging paksa ng mga spekulasyon. Marami ang nag-isip na ang hindi pagdalo ni Bea ay dahil sa may hindi pagkakasunduan o hindi pagkakaayos na nangyari sa pagitan nila ni Sue. Dahil sa hindi inaasahang pangyayaring ito, nagkaroon ng mga haka-haka at chismis na posibleng nag-iiwasan ang dalawang aktres. Kung sakali mang magkatagpo sila sa nasabing event, siguradong magdudulot ito ng tensyon o hindi komportableng sitwasyon, na magiging paborito ng mga Marisol o mga usisero sa social media na mahilig manghimasok sa buhay ng mga kilalang tao. Nangyari na rin ito sa ibang pagkakataon na kung saan, kapag ang dalawang sikat na personalidad ay nahulog sa parehong circle o event, ang mga netizens ay laging nagmamasid at naghahanap ng kahit anong senyales ng hindi pagkakasunduan o tensyon sa pagitan nila. Hindi naman pwedeng magpataw ng mga panghuhusga based lamang sa mga spekulasyon, kaya't nagbigay ng mga reaksyon ang ilang netizens hinggil sa isyu ng hindi pagdalo ni Bea sa event. Mayroong mga nagtanong kung ang dahilan ba ng hindi pagdalo ni Bea ay may kinalaman sa pagiging hindi komportable niya sa pagkikita nila ni Sue sa naturang event. Isang netizen ang nagkomento, no-show si Bea dahil nag-iiwasan sila ni Sue. Na nagbigay ng pansin sa posibilidad ng tensyon sa pagitan ng dalawa. Ngunit mayroon namang mga nagbigay ng alternatibong pananaw, at nagsabi, baka naman may ibang schedule si doktora ng paparty kay Bea, na nagpapahiwatig na baka may ibang dahilan si Bea para hindi dumating at hindi naman kinakailangang magturingan sila bilang mayroong hidwaan. Dahil sa mga ganitong klaseng isyu, naging mas mahirap para sa mga personalidad na mag-maintain ng isang pribadong buhay, lalo na't may mga pagkakataon na hindi nila maiwasan na maging bahagi ng mga chismis. Sa huli, ang mga ganitong intriga ay nagsisilbing mga speculation lamang hangga't walang kumpirmasyon mula sa mga taong direktang involved sa usapin.